Sa likod ng jam,
Isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Ako po si Jas Vlog. Rekta na kagad tayo.
basta vlog, ito'y misyon.
Meron akong isi-share sa inyo na <laughs> nakakatawa ito eh.
Dapat may dis
Oo, eh,
kundi may puso galing.
alam nyo bang itong si Congressman Kiko Barzaga ay nanawagan ng uh, rally, protesta. Ang nakalagay doon sa panawagan niya ay Marcos Resign. Ayan. At ang uh, venue na pagsasagawaan di umano ay sa Forbes Park, mga kababayan. <laughs> Eto, pakinggan nyo to ha.
Reaksyon sa politika, di pa cute, may laman.
Congressman Congressman Meow nautakan si Jonvic. Isang malaking meow direction ang ginawa ni Cavite fourth District Representative Kiko Congressman Meow Barzaga matapos mautakan ang two thousand pulis at si D I L G Secretary Jonvic Remulla na nakaabang sa Forbes Park Linggo ng gabi, Oktubre dose. Ngayon yon mga <laughs> kababayan. Matapos ang matapang niyang panawagan na papasukin natin ang bahay ni Zaldy Co at Martin Romualdez, inakala ng lahat na ang target ng kanilang uh, kilusan o inakala ng lahat na ang target ng kilusang People Power ay ang gated community ng mga V I P. Pero imbis na sa Forbes Park, sa, Ra- sa Raja Sulayman Park, sa Maynila lumitaw si Barzaga, bitbit ang kanyang mga supporters, nagpa-selfie, ngumiti at nakiisa sa anti-Marcos rally habang nakaantabay sa wala ang mga pulis sa Forbes Park. We have nothing to lose and billions to gain. Tomorrow night, we enter Forbes Park. Wala tayong dapat ipangamba at bilyon at bilyon ang maaaring makuha bukas ng gabi. Papasok tayo sa Forbes Park. We are only after Zaldy Co and Martin Romualdez. We hold no anger towards anyone else. Tanging sina Zaldy Co at Martin Romualdez lang ang pinag- pinupuntirya namin. Wala kaming galit sa ibang tao.
Pero pagdating ng rally, tila pusa sa dilim si Barzaga. Wala sa Forbes Park, kundi sa Maynila. Mission Meow Possible ang naging tema ng gabi. Tahimik na naka-score si Barzaga sa unang round ng political mind game kontra kay Jonvic Remulla at P N P. Ayun nga mga kababayan, pinapanood ko po yung uh, pinapanood ko po yung uh, live at itong mga post ni <laughs> tingnan natin ha, tingnan natin.
Di natatakot magsabi ng pang nasa
Tingnan natin ha. Yung mga post ni <laughs> Congressman Barzaga. Ito, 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 ito. Sabi niya rito, ay, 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 ay. Ayun o.
May laman, may bagsik, walang takot sa shoot.
Sabi niya kanina kasi nung uh, ito, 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 ito. Noong two hours ago ito eh, mga alas, alas nuwebe ito. Sabi niya, we will not fire on any state forces or civilians. Any possible escalations will be from the P N P led by S I L G John, uh, Jonvic Remulla. Ito yung nakita niya na si Secretary Jonvic Remulla ay nasa Forbes Park kasama ang mga pulis at siya nga ang nag-briefing pa sa kanila. Tapos nag-post ulit siya. Sabi niya, one hour left until Forbes Park rally. Sabi niya, People Power. Tapos nag-post ulit, two thousand plus policemen are deployed in Forbes Park. This protest will be remembered in our history book, sabi niya rito. Tapos, S I L G issued an order that authorized the usage of firearms. We don't want Forbes Park to turn into Marawi, but we must defend ourselves. People power, sabi niya. Tapos nag-post ulit one hour ago. Due to traffic, the, the protest has been moved to eleven P M Tapos tumawa siya. <laughs> People Power, Marcos Resign, nakalagay dito. Tapos nung dumating na yung oras, sabi niya rito, nag-post twenty minutes ago, ito. Dasmariñas Village pala napunta ko, on the way na ako sa Forbes Park, wait ka lang, S I L G Remulla. <laughs> Tapos tatawa-tawa rito.
Mainit ang issue pero
Eh parang naisahan niya rito kasi napakaraming mga na-deploy na P N P. Pinangunahan pa nga ni S I L G Jonvic Remulla. <laughs> Naghihintay pala sila sa wala, mga kababayan. Eh, natatawa po ako. Yun lang mga kababayan, na-share ko lang. <laughs> Ang dami, ang daming naghihintay na pulis, wala pala ron mga kababayan. Eh, naisahan, naisahan si S I L G John, <laughs> Jonvic Remulla rito. Mga. Yun lang, isinare ko lang po sa inyo yun mga kababayan. Magandang umaga po sa inyong lahat.